Okay, gusto nga yung ganito.
So guys, welcome back to my channel. Dito tayo ngayon sa isang bilihan ng cellphone. Uh, bibili tayo ng ating pang-vlog. Medyo malabo na yung ating pang-vlog. Uh, bibili tayo ngayon, papasok tayo ngayon. Uh, guys, mag-unbox tayo ng bagong natin cellphone.
Daw muna po mga pwede na.
Guys, mag-unbox tayo ng OPPO A seventy-eight. Ito guys.
Okay po, unboxing po tayo, A seventy-eight, uh, eight two five six Mist Black po.
Ito ma'am yung ano, kung six months ma'am sa home credit, kung six months ma'am sa credit card, ay ang home credit ito ay twenty-eight nine ninety din, ano?
Yun.
Oo. Ito ma'am, kung home credit o credit cash, ibang price. Kung home credit, iba naman price.
Yun oh guys.
Kung credit card, ganito pa rin. Basta six.
Ito po yung libre niyang
Ayun.
Pag tumaas na sa six months
case na kasama.
Yun, may libreng case
yung niya, magiging ganito.
Yes po.
pala oh.
Pero wala siyang down payment.
Yun.
Ito po yung warranty niya, sir. Bali, tag-isa po tayo ng warranty, sir.
Apa. Ma'am, magiging unang bayad nito ma'am next month.
Ang uh, ano natin na ito, sir, seven days replacement fee po, tsaka one year warranty.
Mag-i-email naman sa iyo ang bank.
Okay.
Mag-i-email naman, kasi ma'am yung, ano yung, ano yun, yung, kumbaga ay yung usapan naman ma'am din sa credit card is between you and
Hatiin na, no?
Yes po, tag-isa po tayo. Ito po yung uh, katibayan, sir, na sa akin kayo bumili,
wala naman yung ano, kumbaga expect na lang
Oo.
sir.
credit card.
Ito po sa inyo, sir. Ito po yung sa akin.
Any type of credit card ma'am tumatanggap.
Box na isa, kunin ko lang yung I D.
Ano lang ang credit card na hindi tinatanggap ko ah?
Ay.
Lahat naman.
Lahat tinatanggap ma'am.
Sir, ito po yung ating camera, sir.
Pwede naman, ma'am.
Ah, cellphone po.
Meron po.
seventeen?
Double check natin, sir, kung may gas-gas, back and front, lens ng camera. So, okay naman po siya, sir. So, open na po natin siya, sir.
Meron. Magkano sa Y seventeen S?
nine nine nine.
Ano? Magkano?
Opening po, A seventy.
nine nine nine.
Sir, charger niya po, sixty-seven watts, sir. Sobrang taas ng watts niya, sir. Paligo lang kayo. Paglabas niya, full charge niya yung cellphone niyo, sir. Ito po yung cable niya, sir.
Okay, okay. Okay, okay. Sige, balik mo lang din yung cable niya. Ay, testing nga pala, no?
I-testing din natin yung charger niya, sir. So, set up natin yung camera, yung sounds.
Okay.
Lang. Ano ma'am, meron dalawang variant yun. Si five six ninety, sixty four gig. Lahat yan. Lahat.
Sir, camera po. Ganyan po siya kalinaw.
Basta ako
Hindi po siya pixelated, sir.
parang hindi ako
Camera front naman, sir.
kaya okay lang sa akin kahit ano.
Ayan po siya.
Ito po, sir. Testing po natin yung sounds niya, sir. Kagaya nga po ng sinabi ko sa inyo, sir, naka three hundred percent ultra volume na siya.
Thank you, ha. Sige po, ma'am.
Ah, uh, naman ito, todo, sobra naman.
Tapos, pakita ko lang po.
Hmm.
two hundred percent ultra volume.
Ah.
Testing natin yung charging niya, sir.
For charging. Yun, yeah.
Sir, Superbook po. sixty-seven watts.
Okay.
Sir, kahit baliktarin niyo po siya, wala po siyang problema.
Oo. Type C, ano?
Type C na po siya. Ayun, sir.
Okay.